Ating alamin ang buhay ng komedyante na si Bunny Fowler o mas kilala sa showbiz na si Whitney Tyson at ang kanyang kalagayan ngayon. The Philippines Showbiz List presents Kamusta na si Whitney Tyson? Bunny. Si Bunny Fowler ay pinanganak sa Angeles, Pampanga at nag-iisang anak mula sa kanyang African-American father at Filipina-African mother. Hindi na nakagisnan ni Whitney ang kanyang ama dahil sanggol pa lang daw siya noong mamatay ito sa isang aksidente. Siya ay isang aktres, singer at comedian. Ang pangalan ni Whitney sa showbiz ay ipinaghalo mula sa sikat na singer noon sa Amerika na si Whitney Houston at ang sikat na boksingero noon na si former heavyweight boxer Mike Tyson. Sa kabila ng pagharap niya sa diskriminasyon dahil sa kanyang lahing African-American, tinanggap ito ni Whitney at ginamit ito bilang isang asset sa kanyang pagpasok sa mundo ng showbiz. Karaniwang gumaganap siya ng mga supporting roles bilang sidekick o isang katulong sa iba't ibang mga pelikula at mga serye sa telebisyon. Career. Nadiskubre si Whitney ng isang talent scout sa isang disco sa Angeles City, Pampanga. Noong gabing iyon ay nakita siyang nakikipag-away sa isang Amerikano na tagabantay sa pintuan ng disco. Ayon kay Whitney, sa Angeles City kasi noon ay may disco para sa mga puti at may disco para sa mga Black American. Nakipag-away raw siya noon dahil isa siyang residente doon at ayaw siyang papasukin. Nag-i-Ingles daw siya habang nakikipag-away at noong naubusan siya ng Ingles ay tinagalog niya ito. Ang hindi alam ni Whitney ay pinapanood na pala siya ng isang talent scout na tuwang-tuwa sa kanya. Dinala raw siya sa Maynila dahil naghahanap daw sila ng pwedeng komedyante sa isang T V show. Ang yumaong aktor na si Jay Ilagan ang nagbansag sa kanya bilang Whitney Tyson. Noong una raw ay ipinangalan sa kanya ay Whitney dahil mataba raw ang puwet niya. Noong panahon rin na yon ay nanalo si Mike Tyson sa boxing at sumikat pa si Whitney Houston. Kaya naman doon napagsama ang kanyang pangalan na Whitney Tyson. Biglang sikat si Whitney noong nineteen eighty-eight dahil nakipagsabayan siya sa pagpapatawa noon sa show ng Bad Bananas Group nina Christopher De Leon, Edgar Mortiz at ang mga yumao ng sina Jay Ilagan at Johnny Delgado. Noong mawala sa ere ang Going Bananas noong nineteen ninety-one, kinuha siya ng ibang T V shows tulad ng Mara Clara, Tropang Trumpo, Richard Loves Lucy, Margarita at ang T V show na Super Inggo. Napasama rin siya sa mga pelikulang Yes Darling, Walang Matulis na Pulis two, Ocho Ocho Pamela Mela one, Astig Mondo Manila at A Special Couple. Noong twenty eighteen hanggang twenty twenty-two ay huli siyang napanood sa F P J's Ang Probinsyano ni Coco Martin.
Living Under the Bridge. Naging patok ang pagpapatawa noon ni Whitney sa telebisyon at pelikula. Pero sa paglipas ng panahon, naging matumal at tuluyan ang nawala ng karera si Whitney. Noong masigla pa ang kanyang showbiz career, ay nakatira siya sa isang apartment sa Sampaloc, Manila. Di naglaon nga ay napadpad si Whitney sa ilalim ng tulay sa Nagtahan sa Santa Mesa, Maynila. May nakilala raw siyang pulis at nakiusap na doon muna siya tumira. Halos fifteen years raw siyang nanirahan doon at ayon pa kay Whitney, sa lugar na yon, naranasan niya ang hirap, ang saya at ang sakit. Noong twenty twelve, naging laman ng balita si Whitney na humihingi ng tulong matapos masunog ang kanyang bahay sa ilalim ng tulay. Dahil rito ay isang taon ring nanirahan si Whitney sa resettlement sa San Jose del Monte, Bulacan, kung saan kasama niya ang kanyang ina. Sa lugar rin na ito ay hindi naging madali ang kanyang buhay. Madalas raw siyang kinukutya ng kanyang mga kapitbahay at madalas ring binabato ang kanilang bahay at pinagsasabihan siya na isang laos na artista. Hindi naman maisip ni Whitney kung bakit siya ginaganito ng mga tao. Sa palagay niya ay dulot pa rin ito ng kanyang pagiging Black American at diskriminasyon sa kulay nilang mag-ina. No savings. Ayon kay Whitney, noong nasa showbiz pa siya ay ubos biyaya raw siya at tawag nga niya sa sarili ay one day millionaire. Kwento pa niya noon raw ay mabilis ang kita at kaliwaan pa ang inaalok na trabaho sa kanya ng kanyang manager. Pagkatapos ng kanyang taping ay hindi lamang sampung libo ang kanyang ginagastos sa isang araw. Maliit na raw yung limang libo o pitong libo na kanyang gastos noon. Dahil sa mga panahon na yon, ang nasa isip niya ay palagi namang merong trabaho. Laging may show, laging may shooting, at lagi naman may guesting. Anya, gastos lang ng gastos at hindi niya inisip na biglang mawawala na lang ang ganung buhay. Unti-unti raw nawala ang kanyang mga taping at mga pelikula. At doon raw natuto si Whitney na kapag may kikitain ay kailangan niyang mag-ipon. Dahil sa kawalan ng offers na lumabas siya sa T V, ang pag-i-M C na lang sa mga fiesta at birthday parties ang naging trabaho ni Whitney. Kapag nalaman niyang may paparating na fiesta, ay nagtatanong-tanong na raw siya upang siya ay tawagan. Noon raw ay umaabot ang kanyang sinusuot hanggang dalawa hanggang tatlong libo sa isang show, hanggang sa pinagkakasya niya na lang sa isang daang piso ang kanyang suot. Pinagsushow raw siya at bilang isang komedyante ay ginagawa niya ang kahit ano, mapatawa lang niya ang kanyang mga manonood. Kwento pa ni Whitney, upang hindi sila magutom ng kanyang ina ay ginagawa niya ang mga trabahong ito.
Paminsan-minsan sa isang araw ay nakakadalawang fiesta pa siya. Paglalarawan pa ni Whitney na ang kanyang trabaho ay parang sa isang langgam. Kahit walang gaanong tulog ay kayod pa rin ang kayod. Dahil sa mga buwang July o August raw kapag rainy season na ay may makakain sila kahit hindi lumalabas ng bahay. Kung walang racket naman sa fiesta ay madalas namang nagtatrabaho si Whitney sa mga videoke bar. Stay in raw siya upang makatipid sa pamasahe at renta. Hindi naman maiwasan ni Whitney ang malungkot dahil iniwan niyang mag-isa ang kanyang ina sa Bulacan. Ngunit wala naman siyang magagawa dahil kailangan niyang kumayod at maghanap buhay para sa kanilang dalawa. Second chance. Dahil sa mga naranasan ni Whitney sa kanyang buhay pagkatapos ng kanyang panandaliang kinang sa showbiz, hindi naman pinagkaila ni Whitney ang kanyang tampo sa industriya na kanyang minahal. Dagdag pa ni Whitney, ang mga tagahanga umano ang isa sa mga nakakatuwang alaala niya noong aktibo pa siya sa showbiz. Anya na simple lang ang kanyang pangarap. Ito ay tanggapin uli siya ng mga producer sa kahit anong estasyon sa T V. Inaasam ni Whitney na maging abala muli sa showbiz kahit may mga nagsasabing laos na siya. Saad niya na namimiss niya ang puyatan sa mga taping at mabulyawan ng direktor tuwing nagkakamali siya. Kaso raw ay napagod na rin siyang pumunta sa mga production office. Sasabihan lang raw siya na may mas magaling na sa kanya at ayon kay Whitney na masakit sa kanya na sabihang laos na siya. Para sa kanya ay para itong hindi katanggap-tanggap. Artista pa rin raw siya ngunit walang kinang. Kung mabibigyan lang daw ulit ng pagkakataon si Whitney, pangako niyang mas magiging maingat na siya sa kanyang kikitain. Dagdag niya pa na ibang Whitney Tyson ang kanilang makikita kung bibigyan lang siya ng second chance. Mamahalin na rin niya ang kanyang trabaho at mas mamahalin na rin niya ang kanyang sahod. Kung mabibigyan ng pagkakataon na makabalik sa showbiz, sinabi ni Whitney na nais niyang subukan ng ibang role at hindi ang kadalasang karakter niya na katulong. Sinabi ni Whitney na gusto niyang magampanan ang kanyang dream role bilang isang maitim na mangkukulam. Hindi naman raw pumipili ng trabaho si Whitney. Kahit ano lang raw ay okay lang. Ang mahalaga sa kanya ay matulungan niya ang kanyang pamilya na umaasa sa kanya. Noong twenty eighteen nga ay naging hulog ng langit si Coco Martin sa buhay ni Whitney. Siya ay tinulungan ni Coco at binigyan ng trabaho at role sa Ang Probinsyano ng A B S C B N. Sa isang Instagram post ng Dreamscape ay muling napanood si Whitney sa telebisyon at ginampanan niya ang papel ni Elizabeth. Whitney Tyson jobless after Ang Probinsyano stint.
Hindi maipagkakaila na ang buhay ni Whitney ay parang isang gulong. Minsan, nasa ibaba. Minsan, nasa itaas. Sa kabila nito ay nananatiling positibo si Whitney kahit hirap siya ngayong makahanap ng trabaho para matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan sa buhay. Sa isang panayam sa kanya, isang taon na raw siyang jobless mula nang magwakas ang F P J's Ang Probinsyano noong August twenty twenty-two. Saad ni Whitney na tumawag raw siya kay Cory Vidanes, ang A B S C B N executive, na tulungan siya upang magkaroon ng trabaho, ngunit hanggang ngayon raw ay wala pa. Dahil rito ay may panawagan si Whitney kay Coco Martin. Anya, alam raw ni Coco na isa siyang breadwinner, kaya raw hindi siya maalis-alis noon sa Ang Probinsyano. Hirit niya pa na pag naging kabilang siya sa Ang Batang Quiapo ay magiging Batang Gapo raw ito dahil nandoon siya. Nakaipon naman daw si Whitney sa loob ng ilang taon niyang pagiging bahagi ng Ang Probinsyano, pero unti-unti rin itong nauubos. Saad niya, sa isang taon ay kumakain sila, nagbabayad ng ilaw, nagbabayad ng tubig, bumibili ng gas na pangluto, kaya saan aabot ang kanyang ipon. Mauubos rin daw ito kapag hindi siya makapagtrabaho sa lalong madaling panahon. Hinalintulad niya pa ito sa isang balon na kung saan raw ay kung araw-araw ka umiigib ng tubig ay mauubos rin ang tubig kapag hindi umulan. Mayroon namang realization si Whitney sa kinakaharap niyang sitwasyon. Anya, hindi forever nandyan ang showbiz, kaya naman ang natutunan niya ay kailangan mag-ipon. Kapag may ipon ka, para may mapagkukunan kang panggastos kung mawalan ka man ng trabaho. Nakunan ng panayam si Whitney sa birthday party ni Dave Almarinez na asawa ni Ara Mina. Sa kasalukuyan, si Ara ang tumutulong kay Whitney kung saan hinahanapan siya nito ng racket at minsan ay isinasama sa taping ng kanyang show sa Net twenty-five na Magandang Araw.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!